Hi guys, tara, itry natin to guys. Yan, 10 pirasong kalamansi, isang pirasong sibuyas, 5 pirasong bawang. Ngayon, hiwain natin to guys. Kasi ito daw yung nakakaano daw to guys, nakakagamot. Tapos ilalaga natin, inumin. Ayan. Tapos 10 pirasong kalamansi. Pagdating ng 8 minuto, ilalaga natin, inumin natin to guys nang wala pang kain. At pagkatapos, tingnan natin yung resulta, kung anong resulta nito. Kasi maganda na to siya sa mga kanser, mga kasakit-sakit, yan. Mahusay na to siya guys. Ating itatry. Ayan. Tapos hiwain mo lang yung bawang. Ayan. Bago ka kumain, saka mo iinumin guys. Ayan. Ito na ang ating papakuluan na iinumin natin bago tayo magkape, mag-almusal. Yan. Tara na guys. At ilalaga na natin siya guys dito. Ayan guys. Laga natin siya dito. Guys. Ayan, tatakpan muna natin siya. 8 minuto siya guys. Ayan guys, takpan muna natin. Pakuluin muna natin. Thank you for watching.